Alam kong hindi mo pa nagagawa ang ganitong luto sa manok. Tiyak ako ang taob na naman ng isang kalderong kanin kapag ganitong luto ang ginawa mo. Bali, dito po ay meron tayong 3/4 kilo ng manok. Nilagyan lang natin yan ng asin at paminta bilang pampalasa dito sa manok. I-massage lang muna natin dyan ang mga manok at hayaan muna itong nakarest ng at least 10 minutes. After ng 10 minutes ay umpisa na natin ang pagluluto. Sa isang kawali ay maglalagay lang muna tayo ng kaunting mantika. Once uminit na ang mantika, ay ilagay na natin dito yung sinet aside nating mga manok. Isi-sear lang muna natin dito ang mga manok ng 5 minutes per side hanggang sa mag-brown na ang kulay ng mga manok. Takpan at hayaan muna itong maluto. After ng 5 minutes ay i-flip naman natin ang mga manok para po yung kabilang side naman ang maluto. Takpan at hayaan uli itong maluto ng 5 minutes. After ng 5 minutes na pagsi-sear ay pwede na tayong maggisa dito. Igilid lang muna natin ang mga manok at igisa na natin dito ang sibuyas at bawang. Igisa lang ito hanggang sa maamoy na ng kapitbahay natin kung gaano kasarap tong niluluto natin. Pagkagisa ng sibuyas at bawang ay isama na natin dito yung mga manok sa paggigisa. After niyan ay maglalagay na tayo ng 3/4 cup ng tubig. Takpan natin ito at hayaan munang kumulo ng at least 5 minutes. After ng 5 minutes na pagkulo ay pwede na nating ilagay dito ang isang lata ng mushrooms at isang buong chicken cubes. Haluin hanggang sa matunaw ang chicken cubes dito sa ating niluluto. Guys, kung sakali pong magugustuhan mo itong luto natin sa manok, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na "I love this chicken recipe." Maraming salamat po. Pagkatunaw ng chicken cubes dito, ay maglalagay na tayo ng isang lata ng 370 ml ng evaporated milk. Haluin lang ito at saka takpan at hayaang kumulo. Pagkakulo ay maglalagay na agad tayo ng isang maliit na lata ng liver spread. Isa yan sa magpapalinamnam at magpapasarap ng ating gagawing dish. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa kumalat na maigi ang liver spread na nilagay natin. Pakuluin lang ito saglit at saka natin ito titikman. Dito po ay magdadagdag pa tayo ng kaunting paminta at kaunting asin para mas lumasa itong dish natin. And para naman mas maging thick ang sauce nitong niluluto natin, maglalagay naman tayo dyan ng slurry mixture. Ito po yung pinaghalong 1 tablespoon ng cornstarch at 1/4 cup ng tubig. Magsisilbi po itong pampalapot dito sa ating nilulutong dish. Pero kung ayaw niyo naman po na medyo saucy ang sabaw, pwede naman pong wag na kayong maglagay nito. Lutuin pa natin ito ng kahit 1 minute na lamang hanggang sa lumapot na ang sabaw natin dito. After ng 1 minute ay lumapot na ang sabaw natin dito. And syempre, i-ready mo na din ang maraming sinaing dahil tiyak akong mapaparami na naman ang kanin ang buong pamilya dahil sa sarap nitong creamy chicken in liver sauce recipe natin. Salamat sa panonood! Bye!